Kapatid ng isa sa mga nawawalang sa bungero ang umunoy nagtangkang manuhol sa isa ring kaanak para iatras ang kaso laban sa negosyanteng si Atong Ang ayon sa PNP CIDG. Nakausap ko rin ang tinangkang suhulan na pinapipirma umano ng salaysay para bawiin ang mga akusasyon sa mga sangkot. Narito ang aking eksklusibong pagtutok. Pagsisiwalat mismo ng PNP-CIDG ngayon ang kanilang inaresto kahapon dahil sa tangkaong manong panunuhol para iatras ang demanda laban sa negosyanteng si Atong Ang at sa iba pa, mismong kapatid ng nawawalang sabungero na si John Claude Inonog. Inaresto ito at ang kanyang asawa matapos alukin ng 1.5 million pesos. Ang dating kinakasama ni Inonog na si Jaja Pilarta. Ayon kay Pilarta, una siyang kinausap ng ama ni Inonog. Sabi, sasamahan kita sa kanya kayo mag-usap. Ikaw magsabi ko anong kailangan mo. Kailangan mo na negosyo, kung anong kailangan. Basta, willing siyang tumulong. Sabi. Itong lahat ng ito, ano po ang kapalit? Meron ba? Sabi niya sa akin, yun nga daw po na kailangan, hindi na ako magsasalita. O. Babawiin ko lahat ng mga sinabi ko. Ipinakita sa akin ni Pilarta ang pinapipirmahan sa kanyang affidavit of desistance kung saan nakasaad na walang katotohanan ang mga nauna niyang akusasyon. Nakalagay rin dito na nilinlang at pinapaniwala lang siya ng whistleblower na si Julie Dondon Patidongan para maghain ng reklamo. Hindi ito nilagdaan ni Pilarta. Pinasinungalingan ng ama ni Inonog na si Butch ang paratang ni Pilarta. Ako nga yung nagdemanda sa grupo nila eh. Bakit ko papaatras kanya? Thankful na ako dahil lumutang yung alias Dondon. Pero para iling pa nila ako kay Atong Ang, ay malabo ata yan. Dagdag niya, ang perang dala ng kanyang anak para iabot kay Pilarta ay hindi suhol, kundi sustento para sa anak nila ni John Claude. Jaja, hindi ko alam kung saan tayo patutungo dito, pero bahala ka na. Walang kapatawaran niyang ginawa mo sa mga anak ko dahil nakikipag-usap sa inang maayos sa mga anak ko. Iba na palang na intra entrapment ka na palang ganyan. Sana noon pa lang po binulabog ko na sila para ibigay yung pera ng mga bata. Mag-isip na siya na walang ka na ng anak. Ngayon pinain mo pa yung anak mo ulit. Tumahimik na kayo pero wag niyo akong pakialaman kung anong ginagawa ko. Ang kaanak ng iba pang mga nawawalang sa bungero, nababahala. Nakakalungkot kasi parang feeling, feeling namin parang ginigiba kami. Parang pinipigilan kami kumuha ng justice. Lalo na merong uh, perang involved tapos merong pang uh, recantation na pinapapirmahan. Sana naman kung sino man sa kanila, ang mga nagpabayad, hayaan nyo na kami, makamit namin ang ustisya. Dahil matagal kami naghintay. Inaalam naman ng Justice Department katubang ng NBI kung sino-sino pang mga kaanak ng mga nawawala ang inaareglo at kung sino ang nagbabayad para patahimikin sila. Kung gusto nilang kalikutin yung kaso, nagkakamali sila. Andiyan na yung kaso. Kaya kailangan talaga ito'y maging aral din sa mga, sa lahat na pagkaganito na po ang ang estado ng kaso ay hindi ho tayo dapat makialam at uh, awatin ang proseso ng batas. Ang CIDJ sinabing dalawa pang suspect ang pinagkahanap kaugnay sa naturang panunuhol lalo't may pagbabantaraw na natanggap ang complainant. We will act on, the, on any complaint. You can be sure na we will uh, uh, be assisting and uh, ensure that justice will be served. That's the marching order of the CPNP. Ayon naman sa abogado ni Ang, wala silang inotorisa para ayreglohin ang kaanak ng mga nawawala. Hindi rin anila dadalo si Ang sa preliminary investigation bukas sa DOJ dahil pag-aaralan pa nila ang mga dokumento at maghahain ng counter affidavit sa takdang oras. Wala po kaming inauthorize na sino man na mag-solicit ng kuha ng mga withdrawal. Para sa GMA Integrated News, Emil Subangil, Nakatutok, 24 Horas.